Halina kayo, tayo ay mag-aral, sabay-sabay nating alamin ang totoo. Ang kawan ng Cordero sa inyo'y nag-aanyaya. Tula at musika, ihandog sa Diyos ng masaya, pagkat sa piling niya tayo'y may pag-asa. Walang hanggang ligaya, tayo na't magsama-sama. The KNC Show will teach us how we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Mapalad na naman ang bumabasa, katwiran ng Ama ay nauunawa. Kaya't buksan ang Biblia, tayo na't magsalo-salo. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Sa tulong ng ating Ama, ang siyang dapat lakaran. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, ang isipan ay magliliwanag na.
O ayan, Abby, ang dami na natin kasama sa KNC Show.
Oo nga po, ate. Siguro mas maganda magpakilala muna sila isa-isa.
Aba, maganda yan. Sige nga, simulan natin sa kanya.
Ako nga po pala si Portia.
Ako naman po si Jana.
Ako naman po si Jeanette. Ako naman po si Mikey.
Ako naman po si Ana.
Dito naman tayo sa mga lalaki.
Ako naman po si Dokdok.
Ako naman po si Jetro.
At ako naman po si Jet.
At ako naman po si Daniel.
Kumusta mga kids? Sila ang ating mga bagong makakasama sa ating pag-aaral. Kaya naman, binabati namin kayo ng
Magandang araw, mga kids! Welcome sa KNC Show!
O ayan, mas marami na tayo. Kaya mas lalo na tayong masaya sa pag-aaral natin.
Alvin, balita ko sa mga bago nating kasama, may mahusay umawit.
Ah, si Mikey po yun.
Talaga?
Na po.
Sige nga, Mikey, sampulan mo nga kami dyan.
Kahit pilitin ko na ako'y maging matibay, ang kabiguan ay dumarating sa ating buhay. Kung ako'y naroon na at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya palagi, naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Sa Kanya lang ako aasa.
Oh, ang galing! Sila ang mga bago natin makakasama araw-araw dito sa KNC Show.
At mas marami ang matututo.
At dahil nandyan din kayo, na lagi sumusuporta at
May oras sa panonood ng programang ito.
kaya naman umasa kayo na hindi katang isip,
Hindi haka-haka.
At hindi imbento ang pag-aaralan natin dito.
Dahil ang pagbabatayan natin sa pag-aaral ay walang iba kundi ang
Biblia!
Natsak na may matututunan tayo sa bawat detalye ng ating pinag-aaralan.
Kaya dyan lang kayo ha at hawakan nyo ang Biblia nyo.
Basa!
Sa loob at labas ng bayan kong sawi, kaluluwa'y siyang nangyayaring hari. Kagaling at bait ay nalulugami, ininis sa hukay ng dusa't pighati.
Marvin, ano yung ginagawa mo?
Alangan naman kumakanta ako, ito tumutula. Bagay ba sa akin?
Ganun ba? Eh, bago ka mag-ala Francisco Balagtas, bumati muna tayo sa kanila. Hi kids! Magandang araw sa inyo! Eh teka, mabalik ako sa pinag-usapan natin kanina. Eh, bakit ka pa tumutula?
Kasi 'di ba, marami ang hilig ng tao sa pagsayaw, sa pag-awit, sa pagtugtog ng musical instruments. Lahat ng yan ay karaniwang nagagawa natin. This time, gusto ko naman tumula, maging manunula.
Sa bagay, eh, di ba may napapanood tayong ang gagaling nilang umawit?
At sa pag-awit, kasabay ang pagsayaw. At sa pagsayaw, sa saliw ng panugtog. Ang galing ano, magkakatulong sila.
Mukha kang nagiging makata ka, ha?
Hindi mo ba napapansin, ang daming naiimbentong awit ng mga tao?
At yon ay nagbibigay ng kasiglahan ng isang tao. May pagkakataon din namang naluluha sila pag naririnig ang awiting nakapagpapaalala sa kanila.
Pati na rin ang pagtugtog ng iba't ibang musical instruments. Nagkakaroon ng kapanatagan sa kanilang kalooban. Maaring doon nila naipapahayag ang mga nasa kanilang kalooban, di ba?
Korek ka dyan. Ang tao ay may kanya-kanyang hilig na gawin ang talentong nasa kanila. Pero di ko sukat akalain na may talento ka pala sa pagtula, ah.
Di ko nga rin alam na may talento akong taglay sa pagtula eh.
Alam mo ba na nasa Biblia ang mga ilang hilig na yan ng mga tao, gaya ng pag-awit? Dahil noon pa man ay umaawit na ang mga tao, lalo na ang mga lingkod ng Diyos, dahil gusto ng Diyos na inaawitan siya. Ang katunayan sa awit 148, 12, 149, 1. Mga binata at gayon din ng mga dalaga, mga matanda at mga bata. Purihin ninyo ang Panginoon. Magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit at ng kanyang kapurihan sa kapisanan ng mga banal. O di ba? Pati tayo, inutusang umawit sa Diyos. At hindi lang yan. Eto pa, sa awit 149:3. Purihin nila ang kanyang pangalan sa sayaw. Magsiawit sila ng mga pagpuri sa kanya na may pandereta at alpa. Para kumpletos recados, kasama na ang saliw ng mga panugtog sa pagpuri sa Diyos. Dito pa rin sa awit 150, 3 hanggang 5.